So magandang gabi po sa inyong lahat mga kapalarista. Ayan. Pag-usapan natin itong bagong lumabas na latest survey. Ito ay ginawa noong February fifteen to February nineteen. Etong survey na to nagpapakita ng pinaka-latest na pulso ng taong bayan sa iboboto nilang senador sa twenty twenty-five. At nakikita natin dito na napakalaki ng problema ng mga P D P Laban senators. Kasi sa hanay nila, kung di ako nagkakamali, eleven sila, di ba? eleven. Sa hanay nila, dalawa lang yung pumapasok. Consistent itong si Senator Bong Go at itong si Senator Bato de la Rosa. Pero itong si Bato de la Rosa, eh malapit-lapit pa rin itong matanggal kasi naglalaro siya sa nine, ten, eleven, twelve. Hindi pa sigurado yan. So ano kayang problema dito? Bakit kaya hindi pumapasok yung majority ng mga senador nila sa kabila ng sinabi ni dating Pangulong Duterte na mananalo daw lahat sila dahil marami daw talaga silang taga-suporta. Tiwalang-tiwala sila na marami silang botante na nagmamahal pa rin sa kanila. Pero itong survey na to nagpapakita na parang hindi yata totoo yun. Kasi ang parang mahal talaga ng mga Pilipino, base sa, sa mga survey na to, eh yung alyansa ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi kung titingnan mo yung ticket niya ni P B B M, eh walo yung pumasok dyan, walo. Number, na, number one si Senator Raffy Tulfo. O. Ngayon, paano kaya ang gagawin ng P D P Laban dyan? Eh alam naman natin, etong mga survey na to, eh totoo to. Kasi ultimong mga kandidato, hindi yan magkakanda kumahog-kumahog para lang pumasok sa survey kung hindi ito totoo. Diba? Si Marcoleta nga nagagalit pag hindi sinama yung pangalan niya sa mga survey. Kasi ibig sabihin, totoo ang mga survey. Gaya na lamang noong twenty twenty-two, survey ni P B B M tsaka ni V P Sara, di ba? Alam naman natin kung anong nagresulta, totoo. O. Ngayon, ang aabangan natin dito kung ano yung gagawing hakbang ng mga P D P Laban senators. Itong si Philip Salvador, hindi talaga lumalabas kahit siguro hanggang twenty, hindi ito lumalabas. Ano yun, kulang pa ba yung sayaw-sayaw yun, ganyan? Epektibo, <laughs> di ba? Di ba? Di ba kulang pa kaya yung sayaw-sayaw niya? Buti pa si Bong Revilla, pabudots-budots lang, pumapasok. Pero si Ipe, kahit ano sigurong kembot nito, hindi talaga ito mananalo. Lalong-lalo na si Marcoleta. Diba? Lalong-lalo na si Marcoleta na malaki pa naman ang tiwala nito sa sarili nito. Mataas ang tingin ni Marcoleta sa sarili niya. Masyado siyang bilib sa sarili niya. Pero hindi man lang siya pumapasok kahit saang survey. Ang, ang, ang ano rito, ang Ang tinutukoy kong kahit saang survey, yung survey na talagang legit ha. Yan, yan tinutukoy ko kasi may mga fake survey. Ngayon, ang titingnan natin dito kung ano yung adjustment na gagawin ng kampo ni dating Pangulong Duterte. Kung sis-, kung mas lalo ba nilang sisipagan o mas lalo ba nilang sisiraan ang administrasyon para lang makapasok sila? Di ba? Ito ang ka-, ito ang kaabang-abang. Kung sino talaga ang malakas ang karisma. Si P B B M ba o si dating Pangulong Duterte? Diyan natin malalaman sa eleksyon na to kung kanino mas nagtitiwala ang tao. Kay P B B M o kay dating Pangulong Duterte. So, etong survey, eh, hindi naman ito yung official. Survey lang naman to basehan. Hindi pa talaga ito yung totoo. Ang totoong survey, yung sa May, yung sa mismong botohan. So, kayo, anong sa tingin nyo? Anong gagawing adjustment ng P D P Laban? Magagawa ba nilang manalo silang lahat gaya ng gin-, sinasabi ni dating Pangulong Duterte? O talagang mas majority sa P D P Laban dadamputin sa kangkungan o kaya sa Inidoro? So, i-comment nyo na lang inyong reaction para ating mapag-usapan. Salamat.